Yan, dumating na yung order natin guys. Buksan natin. Yun. Ayan na. Hmm. Bali dalawa to guys. Para sa seventeen, ayan o, liter shield component, ten component. Ayan. Itimplay natin ngayon. Sabihin yung tubig, tatlo nito para fifteen. Ayan, wala pang tubig yan. Ito yung guys yung pang halo ko, stick. Ayan. Tapos ito yung ating gagawin dishwashing. Lalagyan ko muna ito ng tatlong ayan, fifteen litro. Yan. Lagyan ko muna. Ayan guys, nalagyan na natin ng tubig. Bali, ten liters lang yan. Tapos may five liters pa tayo dito. Ayan. Bali, fifteen liters na tubig ilalagay. Yung sa gripo lang to guys. Ayan. Kaya may level na ako dyan na doon sa may guhit na yan. Oh. Hanggang doon lang yung fifteen liters ito. Guhit na yan. Ngayon ito na yung gagawin natin. Saan? Papakita ko sa inyo kung kahit hindi na natin ano, para bagong style ng pag mix. Buksan ko muna guys. Ayan na guys. Thickener. Ito yung surfactant. five in one.
Ayan. Foam booster, degreaser, at saka yung coloring. Tapos yung pabango. Unahin natin to para mahalo natin. Ganun lang guys, kahit na hindi na natin ito, kahit hindi na natin to i-halo doon ng ano, pwede rin natin itong unahin, food color. Ayan. Yan, ito, kahit hindi na natin pagsama-samahin yan, ito muna unahin para kumulay. Wala namang problema. Kasi basta ang importante dito, ito yung tubig. Tumama siya dun sa ano, dito. Hmm. Papakita ko sa inyo, unahin natin itong mga maliliit na to. Tapos ihuli natin itong dalawa. Ito muna, tapos ito, tapos ito pang huli. Buksan ko muna. Yan guys, ang uunahin natin guys, itong mga component. Huli natin to. Ito para, kasi ang ginagawa ko dati nito yung food color. Nilalagay ko dun sa ano, para matunaw. Ngayon dito na ididiretso na natin kasi sayang yung ano, yung kulay niya na natitira dun sa pit bottle. Kakahinayang. Ayan. Ubusin lang. Tapos sunod na natin to para matunaw siya. Ito yung bubble enhancer. Ilagay na natin. Yan. Tapos itong maliliit na to, ubusin na natin to. Yan. Kahit alin naman yan ang unahin natin. Basta ihuli lang yung ano, yung thickener, walang problema. Yan. Ubusin lang guys yung laman. Ito naman, sunod. Kahit alin yan guys, yung sunod, walang problema. Ayan.
Mm. Kasi dati tinitimpla ko yan lima. Ayun, ito. Mm. Tapos itong pabango. Pwede nyo na ito isabay. Mm. Ayan. Tapos ito na. Hayaan muna natin yon. Tapos isunod na natin itong surfactant. Buksan ko muna guys. Ayan, ito na yun, surfactant. Basta iluhuli lang natin itong thickener kasi yan yung magpapawala ng bula. Lagay na natin. Unti-unti lang. Mm. Mm. Kababad. Dapat nakaangat. Ayan. Kailangan ubos yung laman niya guys. Pigain ko muna. Mm. Tapos hahaluin na natin yan. Kailangan ubsimot. Ayan. Simot-simot. Yun. Mm. Ayan. Tapos hahaluin na natin. Ito panghalo. Hugasan ko muna ang kamay ko. Ayan guys. Haluin na natin ng dahan-dahan. Yan, ganun lang. Para matunaw yung ating surfactant, yung mga ingredients. Hmm. Ganun lang. Kasi kailangan matunaw yung ito, yung mga ganun. No? Bubula na yan mamaya. Hmm.
Ayan na guys, tingnan niyo yung bula niya. Oh. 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 Kailangan kasi mahalo na maayos yan yung surfactant natin para ayan. Bago natin ilagay yung ating last na ingredients, itong thickener. Ayan. Kailangan lusaw na lusaw talaga yung ano niya. Ayan, tingnan niyo yung bula, oh. Apaw na, oh. Pag nilagyan natin yan ng thickener, bababa yan. Kaya yun yung pinanghuhuli. Tsaka hindi na tayo naghalo ng mga ingredients ng isa-isang buti, separate. Dito, dito na lang. Mamaya ilalagay natin yun mamaya. Ito na guys, lalagay na natin yung thickener. Para siyang asukal. Pinong-pino. Ayan o. Hmm. Pero maalat to. Asin yan, asin. Ilalagay na natin. Para konti-konti lang. Ayan. Uh-huh, uh-huh. Unti-unti lang. Ayan, ganun lang paglagay. Tingnan mo, ano yung bula. Pampawala ng bula. Bubbles niya. Ayan, para ka lang naglalaro. Hmm. Yun. Pag ubos na, doon, haluin na natin. Ayan, wala na.
Mm, malinis yung gilid. Ayan. Tapos, halo na. Yun. Kitang buma-, bumago na yung ano niya. Bumago na yung bumaba yung bubbles nung nalagyan natin ng thickener. Halo na naman. Halo lang ng halo. Ayan o, tingnan nyo, no. Halo lang ng halo. Ayan na guys, oh. Mm, nakita niyo yan, nung hinalo-halo natin. Ayan oh. Mm. Ay, ganun lang, halo-haloin lang na haluin. Tapos, pag na okay na yung ano niya, mixture niya, tatakpan na natin to ng plastic para bukas pwede na itong isalin. Ayan, para mawala yung mga bubbles. Ayan. Yun. Umuwi na oh. Hmm. Hmm. Okay na. Ayan, guys. Oh, abangan nyo bukas para makita nyo kung gaano kalinaw to. <clears throat> Ganda na oh. Oh. Okay. Very good. Ito na guys, buksan na natin tong isang araw ang lumipas. Charan! Wow! Ayan oh. Ganda oh. Wala man lang kabula-bula guys oh. Hmm. Oh. seventeen liters. Iba. Ang linis oh. Hmm. Kailangan natin ng sasalin tayo. Guys, lagyan natin ng imbudo. Tap.
Dito natin itabi para tapos tabo. Ayan oh, tingnan nyo oh, tatabuin natin oh. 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 Kapulido guys. Ay, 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 natatapon. Ano? Oh, ganda. Tatapon guys. Gawa tayo ng ano, patungan ng cellphone para makita nyo. Mer! May gagawin ka? Hawakan mo nga ito, Mer. Sali natin yung ano. Ay, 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 ay. Ayan, oh. Hindi naman malabo, Mer.
Hindi.
Linaw, no. Tapon mo, tingnan mo yung tapon sa baba. Oh, ganda, oh. Wala man lang kabula-bula, Mer, oh. Tatapon talaga. Tan, taran. Tadadadan. Patay. Hmm. Okay na, Mer. Patayin mo na yan, Mer. Ayan na, guys. So, dahil pa yan. Lalagyan ko pa to para tatapon, no. Ayan, guys. Tuloy-tuloy lang ang ating pagsalin. Ayan. At kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga diskarte at pagkakakitaan. Magandang buhay!